I'm walking alone, the streets are empty. The only thing I can see is my own silhouette.
Good morning mga ka-sniper. Ako nga pala ay pumunta dun sa aming kalabasahan. Ay namitas ng ilang pirasong sitaw. Tapos meron ding upo, tsaka yung kalabasa. Bali ito'y tira na lamang dun sa mga nakaraang harvest namin. Hindi naman ako nakakasama at nakapag-video doon sa harvest ng una at pangalawa. Gawang maulan, tapos ako'y nasa Lucena yata noon. Tapos ito na lang yung mga nahuli dun sa kabilang bahagi. Pero marami pang mga mura na kalabasa na lalaki pa o gugulang pa. Kinuha ko lang yung mga medyo gugulang na at may mga kapitbahay na namamait na sa kalabasa. Gusto na raw makatikim. May mga upo rin doon. Nasa tabing daan lang yung upuhan namin. Kung sinong gustong kumuha, magsabi lang sa puno. Hindi na naman namin inaanot. Hindi naman ay parang libangan lang yung pagtatanim ng upo doon. Tsaka yung sitaw. Ay, hindi ko nga napuntahan ng isang araw lang oh. Bali every 2 days tinitira ito. Medyo gumulang na. Pero okay pa naman ito. Mataba lang. Pero malutong ito. Adubuhin ko mamaya. Tapos yung sitaw at kalabasa. Kung sinong may gusto sa kapitbahay, di humingi. Ito naman ay hindi na naman namin halos binibenta. Pamigay lang. Tapos, meron ako dito ang kulungan ng alimukon. Ito ay cagetrap ang tawag dito. Mamaya, gagawin natin ayusin. Dito kasi natin ilalagay si limo. Tatanggalin na natin siya dito sa kanyang dapo ang sanga. At dito na natin siya papadapuin para siya ay matutong humuni ng maganda tsaka kumampay. Saka natin siya ise-set up sa gubat para makapag-trap tayo ng alimukon. Kasi meron itong dalawang trap sa ibabaw. Mamaya update ko kayo mga idol at mag-aalmusal lang kami ni Mrs. Maaga pa ako sa kaingin ay. Ito mga ka-sniper yung sinasabi kong cagetrap. Nandito yung trapdoor niya sa ibabaw. Yan. Dalawa, bali dalawa. Oh.
Left and right. Lalagyan lang dito nung pinakang kahoy na trigger niya, trigger mechanism. Kaya lang wala itong spring. Ang ginagamit dito nung ni Oroknoy, galing ito kay Oroknoy, ginagamit niya is goma lang nilalagay dito sa tabi. Ang maganda ay spring talaga para mahusay ang igkas. Kaya pag nakapunta uling Lucena, maghanap ako ng spring na maliit lang. Apat na pares. Ay, dalawang pares. Tig dalawa rito. Bali, apat na piraso. Tapos, ilalagay na natin dito si Limo mamaya. Lalagyan lang natin ng ano to, patukaan siya. Dito, itong ginawa kong kawayan. Lalagay natin dito. Inuman ng tubig. Meron man tayo ditong wire. Utility wire gamitin natin. Lalagay natin dito. Taas yata. Yung mga sniper, dito na natin naglagay ng painuman niya. Kaya, nilalagyan ko din dito ng bio tree. Ito yung bali yung lagay niya ng ano, bio tree. <clears throat> Tapos meron pa rin dito isa. Lagay naman ng tubig. Dito naman natin lalagay sa parting kabila. Para iinom lang siya dyan. Lagyan na ng wire. Malapit sa kanyang dapuan. Tubig to, tubig.
Yan. Tapos ito namang pinakang pinto niya, kahit tatali na lang natin dito, hindi naman siya makakapas dyan. So fix lang natin muna itong mga ibabaw para hindi magulo-gulo. Lock ito ng kawad, may kawad na lock siya. Iwan na natin dito. Lagyan natin ng patuka, tapos si Limo kukuhain na natin. Update nyo lang kayo mga mamaya mga idol. Lalagay na natin siya dito. Mga idol, oh. Yung alaga ko si Limo, ito yung aking hinanpid nung dati kasi ayaw niyang kumain. Kasi natuto na siya. Ngayon lalagay na natin siya dito. Yan na, maghuni-huni ka dyan. Yan. Dito na si Limo sa kanyang kulungan. Ayan mga sniper. Oh. Pasanayin natin siya dito. Ayan, mga ka-sniper, oh. Parang na-at home na agad siya, oh. Sa kanyang pwesto. Lalagyan ko lang ng tubig. <laughs> Tahimik siya, tahimik siya.
Wala sila.
Oo. Ano naman isang klaseng makulit na ito. Laging ginigiba yung tali ng ano, yung tangkay ng saging. Na laging inangat-ngat, laging laglag tuloy.
Oo. Lagi yan. Ganyan nga yan. Dadaan ba?
Ay, mga ka-sniper, maraming salamat sa panonood. At abangan nyo lang yung pagsalang nito sa wild.
Ano itong dahil?
Paggagawin ko ng pangati. And mga sniper, dito ko na lang ipinix yung bagong kulungan ni Limo para siya ay makaramdaman naman ng kalayaan kahit nakakulong pa rin. Matututo siyang humuli dyan ng maganda tsaka kumampay para pag sinet na natin siya sa wild, makakahuli na siya ng kalahi niya. Balang gawin natin catch and release para hindi maubos yung lahi niya dito. Ido-document lang natin halimbawa ano yung ma-obserba natin physically doon sa mahuli natin. Tapos lagyan natin ng tanda, kahit tali lang sa paa, para pag nahuli ng iba alam na inay ating naobserbahan. Sige mga ka-sniper, maraming salamat muli sa pagsuporta kay Bradak Sniper Mix Vlog. Lapit na ako sa 1K subscriber. Bubunuin ko na lang ay yung watch hours ay napakahaba pang gawgawin nun. Kaya ako ay muling nakikiusap sa inyo na palagi niyong panoorin ang aking mga video para naman makaipon-ipon tayo ng watch hours. Maraming salamat din sa lahat-lahat sa mga subscribers ko na mga OFW sa iba't ibang panig ng mundo. Samot dalangin na lagi kayong ligtas sa inyong kinaroroonan. Yun lamang at maraming salamat. And God bless us all. Thank you.